Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na ang mga tao raw ay nilikha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mainipin. Ang mga tao ay nilikha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mainipin, na ito sa likas na katangian nito ay hindi marunong maghintay. O kaya ay hindi marunong magtiis sa mga bagay-bagay. At napakahalaga na makilala ng tao ang kanyang sarili na siya nga ay nilikha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na nagmamadali, nang sa gayon ay mapaglabanan niya ang katangian na ito bilang pagkakatupad niya o kaya ay pagwawagi niya sa pagsubok na ito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ng isang katangian na nagiging kahinaan niya at kapintasan sa maraming iba't ibang pagkakataon. Ang tao na hindi marunong maghintay, ang tao na hindi marunong magtiis, ay matatagpuan niya palagi na ang kanyang sarili ay malungkot o kaya nababagabag dahil sa kanyang kawalan ng pagtitiis o kakayanan na maghintay. Ang tao na palaging nagmamadali ay maaari rin na masasadlak sa iba't ibang mga kasamaan, katulad ng pagiging mabilis niya sa kanyang galit, pagiging mabilis niya sa kanyang paghahatol, pagiging mabilis niya sa iba't ibang mga gawain na maaring kalaunan ay pagsisisihan niya. Katulad nga ng sinasabi, tunay ng pagmamadali ay mula kay Satanas. Na si Satanas, siya ay nag-uudyok sa tao na magmadali nang sa gayon ito ay magkakamali, ito ay magkakasala, at maaring ito pa nga ay maliligaw. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, napakahalaga ng payo na ito, lalong-lalo na sa mga panahon na ito na ang mga Muslim ay sinusubok. Na hindi lamang isang pamayanan ng mga Muslim o isang grupo ng mga Muslim, bagkus ang kabuuan ng mga Muslim, tuwing tayo ay daraan sa fitna o kaguluhan na dito ay nasusubok ang pananampalataya ng isa't isa. Nang nangyayari ngayon sa Palestine, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay walang duda na ang ginagawa doon ng mga Hudyo sa ating mga kapatid ay isang napakalaking kawalang katarungan. Subalit ang nagiging fitna rito o ang kaguluhan dito o nagdudulot din ng syubuha o kalituhan sa mga Muslim ay kung maaari ba ng mga Muslim ay gaganti sa pamagitan ng kawalang katarungan. Na maaari bang ikatwiran ng Muslim, inapi kami kaya maaari rin kaming mag-api sa aming kapwa. Sa mga unang araw o mga unang oras pa lamang ng pagsalakay ng grupong Hamas sa mga Hudyo, nakita na natin agad dito ang napakaraming mga paglabag. Ang pagpatay nila sa mga sibilyan, mga bata, ang kanilang walang habas na pagpapasabog na hindi na naihihiwalay ang mga sibilyan sa mga sundalong kalaban, ito ay malinaw na pagtaliwas sa mga pamantayan at panuntunan ng jihad. Na ito ay nagiging fitna dahil may mga Muslim na tumatanaw na ito ay isang justifiable na gawain, may mga Muslim na tumatanaw na ito ay katanggap-tanggap. Subalit, para sa atin, ayon sa gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi ito katanggap-tanggap. Ang Muslim ay hindi maaring gumanti sa pang-aapi sa pamagitan ng isa pang pang-aapi. Ang Muslim ay marapat na maging makatarungan kahit sa kanyang paraan ng pagpatay sa kalaban. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, makukuha natin ng isang napakagandang aral mula sa hadith na iniulat ni Khabbab bin al-Arat radiyallahu anhu tungkol sa pag-uusap nila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si Khabbab bin al-Arat radiyallahu anhu, isa siya sa mga sahaba na pinakamatindi ang dinanas na pagdurusa sa Quraysh. Nang minsan nag-uusap ang mga sahaba kasama si Omar bin Khattab radiyallahu anhu at si Khabbab bin al-Arat, ipinakita nila sa isa't isa ang mga peklat nila na nakuha nila sa pananakit sa kanila ng Quraysh. Subalit pinaka namangha si Omar bin Khattab radiyallahu anhu sa mga peklat na ipinakita ni Khabbab bin al-Arat sa kanyang likuran. Ito ay malalaking tipak ng mga peklat na sinabi niya, nang tinanong siya ni Omar kung saan nanggaling ang mga yaon, sinabi niya, ito'y nanggaling sa may init na mga bato na ipinapatong sa kanya, na sobrang init ito ay naluluto ang kanyang balat na para itong iniihaw. Lahat ng ito ay ginawa ng Quraysh sa kanya dahil siya ay mananampalataya. Na dahil dito, may dahilan si Khabbab bin al-Arat na magreklamo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi niya, Syakawna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nagreklamo kami. Dumaing kami kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa mutasawwidun biriddati lahu biriddatin lahu fi dillil Kaaba. At siya raw ay nakahiga sa lilim ng Kaaba at ginawa niyang unan ang kanyang balabal. Fakulna, at sinabi namin na ang ibig sabihin nito, may kasama si Khabbab bin al-Arat nang nilapitan nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sinabi ito. Sinabi nila, ala tastansir lana, hindi ka ba mananalangin kay Allah na pagtagumpayin tayo? Siyempre, laban sa mga hindi mananampalataya. Ala tad'u lana, hindi ka ba mananalangin para sa atin? Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qad kana min qablikum yukhadu rajulu fayuhfaru lahu fil ardi fayuj'alu fihi. Ang naging sagot sa kanya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang nagreklamo, nang nagreklamo sila kung hindi ba mananalangin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para sa kanya, sa kanila, sinabi niya, merong mga tao na nauna sa inyo nang isa sa kanila ay kukunin ng mga kalaban at maghuhukay ang mga kalaban na ito para sa kanya at ilalagay siya sa hukay na ito. Ibabaon siya doon. Thumma yu'ta bil minshari fayuda'u ala ra'sihi fayaj'alu nasfain. At ang tao na ito na ibinaon sa lupa, ilalagay sa ibabaw ng kanyang ulo ang isang lagari at lalagariin siya hanggang sa siya ay mahati sa dalawa, kanan at kaliwa. At ang iba naman, wayumsyatu bi amsyatin minal hadid maduna lahmuhu wa adamu. At ang iba naman ay kinakalaykay ang kanilang balat sa pamagitan ng kalaykay o suklay na bakal hanggang sa maghiwalay ang laman sa buto. Ma yasudduhu dhalika an dinihi. Lahat ng ito ay nangyari sa mga tao na ito, subalit hindi sila panghihinaan ng pananampalataya. Hindi sila tatalikod sa Islam o hindi sila mag-aakala ng masamang pag-aakala kay Allah na pinabayaan sila ni Allah. Hindi rin sila nabawasan ng pananalig nila kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu, wallahi, la yatamanna Allahu hadal amr hatta yazira raqib min as-san'a'i ila Hadramaut la yakhafu illa Allah. Waddi'bu waddi'ba ala ganami.
Sumpa kay Allah, tiyak na matutupad ang bagay na ito, ibig sabihin, lilipas ang panahon at magkakaroon ng kaligtasan hanggang sa isang manlalakbay sa pagitan ng Sanaa at ng Hadramaut sa Yemen ay maglalakbay ng ligtas, na wala siyang katatakutan liban na lamang si Allah. Hindi siya matatakot sa kriminal, hindi siya matatakot sa anuman sa daanan, liban na lang kay Allah at doon sa lobo na kakain sa kanyang pinapastol na mga tupa. Darating ang tagumpay. Ito ang ibig sabihin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darating ang tulong ni Allah, subalit ito ang pinakamahalagang bahagi ng hadith na ito. Walakinnakum tastajilun. Subalit kayo ay mga tao na nagmamadali. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mga Muslim sa panahon ngayon, kapag pinag-uusapan o tinatalakay ang usapin sa Palestine, sa Gaza, sa West Bank at sa iba't iba pang bahagi nito, at ang mga Palestino sa pangkalahatan, ay para bang wala ng ibang maaring ipanalangin kay Allah liban na lamang sa paglaya ng mga Palestino mula sa mga Hudyo. Na ito'y isang bagay na para sa isang tunay na nakauunawa sa kanyang relihiyon, maunawaan niya na ang Palestine ang magiging sentro ng mga kaganapan sa dulo ng panahon, na dito, sa lugar na ito, papatayin ni Isa alayhi salam si Masih ad-Dajjal, na sa Palestine mangyayari ng iba't iba pang mga kaganapan sa kasaysayan. Kasama na rin ang kabuuan ng kalupaan ng Sham, kasama rito ang Syria, Lebanon at Jordan. Kaya hindi na nakakapagtaka na ang mga Muslim doon ay daraan talaga sa matinding pagsubok dahil nalalapit na talaga ang araw ng paghuhukom. At maaring wala na talagang paglaya para sa kanila mula sa mga Hudyo na magiging sundalo ng Dajjal pagdating nito. Nang bula ang Kristo, magiging pangunahin niyang sundalo ang mga Hudyo. Na dahil sa kawalan ng pag-unawa ng mga tao at siyempre sa kanilang pagmamadali, ang mga grupo na katulad ng Hamas ay nag-aakala na ang terorismo ay isang lehitimong paraan upang pangimbabawin ang relihiyon ni Allah. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi shortcut ang terorismo. Hindi natin matatalo ang isang bansang terorista sa pamamagitan ng terorismo dahil gagantihan at gagantihan lamang nila tayo ng mas matinding terorismo katulad ng nangyayari ngayon. Gayun din, siyempre, hindi tayo maaring papatay ng inosente katulad ng kung paano ito pinagbawal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ng kanyang mga kasamahan.
At kabilang din sa pagpapakita ng mga tao ng kawalan ng kanilang pagtitiis at kawalan ng kakayanan na maghintay, lalong-lalo na sa usapin ng Palestine, na inaakala nila na ang lahat ng bagay ay makukuha sa pamagitan ng pagrarally, pagmamarcha, pagkuha ng simpatya ng kuffar at iba't iba pang mga gawain na hindi naman sinabatas sa Islam. Samantalang, para sa isang tunay na nananampalataya kay Allah, pinakadapat niyang problemahin ay ang kanyang sarili na dapat siya ay magiging matuwid, nang sa gayon matutupad niya ang mga iniutos ni Allah at maiiwasan niya ang mga ipinagbawal ni Allah. Lalong-lalo na sa mga mamamayan ng mga bansang ito na sinasakop ng mga bansa ng mga kuffar. Makikita natin sa panahon natin ngayon na kung ang maliliit na utos ni Allah halimbawa ay hindi nasusunod ng iba't ibang mga Muslim, tulad ng paghihijab, pagpapatubo ng balbas, pagsasala ng tuloy-tuloy, pag-iwan sa bisyo, paano kaya ipagkakatiwala ni Allah ang Palestine sa mga tao na maaring ang marami sa kanila ay malayo rin naman kay Allah? Na sa maraming panahon na lumipas sa napakahabang panahon ng kasaysayan ng Palestine, oo, nakikisimpatya tayo sa mga Palestino. Subalit aminin natin na ang Palestine mula nung unang panahon ay hindi tag- talaga nagkaroon ng matuwid at matatag na pamahalaan na Muslim na namumuno rito. Kung titingnan mo nga sila, tingnan mo yung mga babaeng Palestino na nagrarally kuno, nakikipag-away sa mga sundalong Hudyo, hindi nga nakahijab ang marami sa kanila. Musika ang ginagamit nila upang iparating ang kanilang sentimiento sa mundo. At iba't iba pang mga bagay-bagay na dahil dito, kinatatakutan natin na maaring ito ay nagpapalala pa sa kanilang kalagayan at ang dinadanas nila ay parusa na nga talaga ni Allah. Gayun din mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mahalaga para sa sino man na nais na magkaroon ng pagbabago sa Palestine na gawin ito alang-alang kay Allah. Hindi ito para sa dunya. Dahil kung halimbawang magiging malaya ang mga Palestino ngayon, Subalit ang kapangyarihan ay mailalagay lamang sa kamay ng mga sekular, ng mga tao na wala namang malasakit sa relihiyon, na ang kanilang panawagan sa paglaya ng Palestine ay dahil sa nasyonalismo o pagiging Arabo at hindi dahil sa pagiging Muslim o ano paman, wala ring pinagkaiba. Wala ring pinagkaiba. Kaya nga, ang usapin na ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ito ay usapin na masalimuot, malalim at malawak. Kaya ang mga tao ay hindi marapat na magsasalita na lamang basta-basta sa mga usapin na nangyayari sa Palestine at sa iba pang mga lugar ng mga Muslim. Dahil maaring mangyayari na mga bagay na iyon na hindi natin lubusang nauunawaan at nagkakamali tayo sa ating mga opinyon, kaya mas mainam na mag-focus na lamang tayo muna sa ating mga sarili, sa kung ano ang problema, sa mas malapit na mga problema sa atin upang ating masolusyonan, nang sa gayon, ang umma ay makaranas ng kaginhawaan, insyaAllah. Nakatulad ng mga tao na nangangarap na baguhin nila ang buong mundo. Subalit, lumipas ang lumipas ang panahon at hindi nila nabago ang mundo hanggang sa nang mamamatay na sila, saka na lamang nila maiaalala, sana'y inuna pala nilang baguhin ang kanilang mga sarili. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, marapat para sa mga Muslim ang magmalasakit sa kanilang kapatid sa Islam. At dahil wala tayong magagawa sa kanilang mga kalagayan, ay hindi nawawala ang ating kakayanan na manalangin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala para sa kanila. Ang panalangin ni Allah ay hindi natin marapat na maliitin dahil tunay na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ang may kontrol ng lahat. Huwag tayong tutulad sa mga tao na nagsasabi na dua lamang tayo ng dua na wala naman tayong ginagawa. Meron tayong ginagawa. Ang dua ay isang gawain. At hindi lamang ito basta-bastang gawain. Ito ay gawain na kamahal-mahal kay Allah. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mismo ang nagsabi, ad-du'a huwal ibada. Ang dua, ang panalangin kay Allah, ito ang diwa, ang kaluluwa ng ibada o pagsamba. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mga tao na nagmamadali sa paglaya ng Palestine at pagkakatalo ng mga Hudyo, kahit gamitin nila ang terorismo o kaya ay magkaroon sila ng baluktot na pag-unawa sa akida sa pamagitan ng pagsasabi na dua lang tayo ng dua, wala naman tayong ginagawa. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, lahat ng ito ay pawang mga baluktot na kaisipan.
Mga baluktot na kaisipan na hindi lamang nakakaapekto sa ating mga ugali, ito'y nakakaapekto sa ating relasyon kay Allah at nakakaapekto sa ating paniniwala. At maaaring ito pa nga ay magdudulot ng tao ay lalabas sa Islam dahil ang pagtanggi ng tao sa kakayanan ng dua at kakayanan ni Allah na tumugon sa dua ay isang kawalan ng pananampalataya sa tumutugon sa dua ang nag-iisa at walang katambal na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang panalangin kahit kailan ay hindi marapat na mamaliitin ng tao. Dahil maaring ang ating mga dua ay tutuparin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ayon sa mismong pagkakahiling natin dito sa panahon na hiniling natin ito, o maaring ito ay pagpapaliban ni Allah ang pagkakabigay nito, o kaya ay magbibigay si Allah ng mas mainam pa rito, o magdudulot si Allah na mawala sa atin ang isang sakuna dahil sa panalangin na ito. Kaya huwag nating mamaliitin ang panalangin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalong-lalo na para sa ating mga kapatid sa pananampalataya.